Noong ika-21 siglo, ang UFO hunters ay armado ng teknolohiya na nagpapahintulot sa kanila na mag-record ng mga anomaly sa kalangitan na may hindi kapani-paniwalang linaw. At ang teknolohiya ngayon ay nakakakuha din ng bagong impormasyon mula sa mga litratong kinunan ilang dekada na ang nakalipas. Noong ika-4 ng Setyembre 1971 sa Northern Highlands ng Costa Rica, ang photographer na si Sergio Loaiza ay nagsasagawa ng aerial survey sa Lake Cote para sa National Geographic Institute. Gamit ang isang espesyal na map-making camera na kumukuha ng mga larawan na may 13 segundong interval. Siya ay nasa isang eroplano na humigit kumulang 10,000 talampakan. Kumukuha siya ng mga larawan ng isang hydroelectric na proyekto at sinusubukan nilang kalkulahin ang epekto nito sa kapaligiran. Kaya kinukuha lang niya ang mga ordinaryong larawang ito, bumalik sa lab, tinitingnan ang mga contact sheet at napatanong siya, ano ang bagay na ito na nasa kanang sulok? Itong mahiwagang pabilog na makintab na metallic craft. Nakapagtataka, ang bagay na ito ay hindi lumitaw sa alinman sa naunang frame ng film o yung sumunod dito. Agad-agad sinabi ng National Geographic Institute na hindi mo ito maaaring ikwento at tatakpan namin ito. At ginawa nila ito ng ilang oras. Ayon kay Loaiza, siya at ang kanyang mga kasamahan ay ipinagbabawal na magbunyag ng anumang impormasyon tungkol sa bagay na nakunan sa larawan na tinatayang 160 talampakan ang lapad. Ngunit noong 1979, ang litrato ay nag-leak sa Argentinian newspaper na La Nacion at sinuri ng mga mananaliksik ng UFO. Ang larawan ay pinag-aralan ni Jacques Vallée at iba pang UFO investigator. At napagtanto nila na ito ay isang nakakamanghang larawan. Ang larawang ito ay opisyal na idineklara ng Costa Rica bilang isang opisyal na larawan ng UFO. Hindi nila alam kung ano ito pagkatapos ng mga taon at taon ng pag-aaral. Maraming skeptics ang nagmungkahi na ang bagay ay malamang na isang uri ng mga debris o smudge na napunta sa larawan sa panahon na iproseso ito. Ngunit noong 2021, nakuha ni Esteban Carranza, isang kaibigan ng pamilyang Loaiza, ang orihinal na mga contact sheet at pinaskan ang mga ito gamit ang pinakabago at pinakasopistikadong teknolohiya. Nakuha niya ang access sa orihinal na mga contact sheet at ipinadala ang mga ito sa isang photographic lab at gumagawa sila ng reproduction ng imahe gamit ang pinaka-advanced na teknolohiya upang maisulong ito. At nakabuo sila ng 1.8 gigabyte na imahe ng craft na ito.
Ang mga debris at dumi na nakikita sa orihinal na litrato ay nawala sa bagong high-resolution na imahe. Ngunit ang bagay na hugis platito ay nananatili at mas malinaw kaysa dati. Itong high-definition scan na ito ay nagpakita ng ilang mga bagong detalye. Ang mga bagong detalyeng ito ay nakatulong sa pagkuha ng ilang mga simpleng paliwanag. Halimbawa, sinabi na maaaring ito ay isang basag sa salamin. Gayunpaman, makikita mo na hindi iyon ang kaso. Ang larawang ito sa orihinal nitong estado ay napakahusay. Ngunit ngayon, sa hindi kapani-paniwalang pag-advance na ito sa teknolohiya, nagagawa natin itong buhayin sa mas malinaw na paraan. At ito ay isang halimbawa ng mahusay na pag-advance na nangyayari ngayon sa pag-unawa sa mga UAP na ito. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.